Napundi ang mga senador sa paulit-ulit na panggigipit ng China sa resupply mission ng AFP at Coast Guard sa BRP Sierra Madre. Nakikitang solusyon sa pambabraso ng Beijing ang dagdag na pondo sa mga concerned agency. Nasa sentro ng balita si Daniel Manalastas.
Tinabla ni Senator Francis Tolentino ang mga nagpapakalat ng balita na umano'y ginagamit ang Pilipinas bilang proxy war tool laban sa China. Sa isang panayam, ipiniliwanag ng senador na hindi proxy war dahil hindi lang naman Estados Unidos ang kaalyado ng Pilipinas. Kaalyado rin anya ang Japan, ang Australia at iba pang bansa sa Europa. Kamakailan, bagamat nagtagumpay ang resupply mission ng Hukbong Sandatahan at ang Philippine Coast Guard, may panggugulo pa rin na ginawa ang Chinese Coast Guard. Sabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri, dahil sa nangyayari sa West Philippine Sea, nais nilang madagdagan ang budget ng mga sundalo at Navy sa confidential at intelligence funds. Pinuna ni Zubiri ang tila kakarampot na 10 million pesos para sa confidential funds ng Coast Guard. Anya, pwedeng ilipat ang ilang confidential funds mula sa ibang ahensya ng gobyerno. Ayon kay Senator Bong Go, dapat ipaglaban kung ano ang atin at karapatan natin sa resupply mission sa ating BRP Sierra Madre. Dapat anyang tawagin ang pansin ng counterpart ng ating gobyerno sa bansang China.
What is ours is ours po. Minsan hinaharas po tayo. Ang dapat dito ay ipaglaban natin parati kung ano po yung atin. At parati na lang tayo nag-diplomatic protest. Ang importante rito, there should be consistency.
Sabi naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva, ang ginawang misyon ng AFP at PCG sa Ayungin Shoal ay pagpapakita ng indikasyon na ang ating gobyerno ay matatag ang posisyon na poprotektahan ang ating soberanya. Daniel Manalastas para sa Bayan.